Ang pag-uusapan natin yung yung pinaka-controversial ngayon na Dolomite Beach. So gustong-gusto nila talaga atakihin yung Dolomite Beach, no? So ang dami nilang pahayag tungkol sa proyektong ito na natapos naman na sana. At ewan ko kung gusto ba nilang i-hype to. Gusto ba nilang pasikatin yung Dolomite Beach? Hindi ko alam kung anong, anong balak nila, kung bakit <clears throat> bakit eh parang hindi na natapos yung usapin <clears throat> tungkol sa Dolomite Beach. Disclaimer, opinion ko lamang, hindi kinakailangang sumailalim sa pananaw ng iba para sa edukasyon at diskusyon lamang. Ang mga pahayag opinion sa video na ito ay akin lamang, hindi ko gina-, ginagarantiya na ang katumpakan ng mga impormasyon para sa diskusyon at debate lamang. So, simulan natin ang ating pagbabalangkas sa Dolomite Beach. No? <clears throat> Ang Manila Dolomite Beach ay isang proyekto ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R bilang bahagi ng Maynila Bay Reba-, Rehabilitation Program. Ito ay nagsimula noong August twenty twenty at natapos noong Oktubre twenty twenty-two, so dalawang taon, sa halaga ng three hundred eighty-nine million. Ang detalye ng proyekto, lokasyon, Manila Baywalk, Roxas Boulevard, Manila. Pa-, ang layunin, pagpapaganda ng dalampasigan, coastal defense at turismo. Mga department na nagtulong-tulong para magawa ang Dolomite Beach ay ang D E N R at Department of Public Works and Highway o D P W H. Ang pangkahalatang idea, ang proyekto ay gumamit ng crunch dolomite upang lumikha ng isang artificial na dalampasigan na may haba na nine hundred met-, metro at lapad na sixty metro. Ang Manila Dolomite Beach ay binuksan sa publiko noong Setyembre nineteen o twenty, twenty twenty-two, ngunit isinara muli para sa karagdagang pagpapaganda. Noong Oktubre twenty twenty-two, idineklara ng D E N R na kumpleto na ang proyekto at wala ng karagdagang pondo na ilalaan para sa twenty twenty-three. Ang proyekto ay nakatanggap ng suporta mula sa Manila City Governments at Pangulong Pro-, ah, Rodrigo Duterte, ngunit may mga krisis, kritisismo rin sa mga environ-, environmentalist at mga senador na sina Nancy Binay, Risa Hontiveros, Francis Isko, Pangilinan. Ayan. So merong mga mga nagki-criticize tungkol nga sa Dolomite Beach. So napaka napaka controversial ng Dolomite Beach, Dolomite Beach, ang daming S, ang daming H. So nakakaloka isipin na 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 paulit-ulit na lang ang issue na to at gusto talaga nilang i-hype. Hindi ko alam kung bakit, no? So, <clears throat> narito ang mga sagot. May pitong issue kasi tungkol sa Dolomite Beach. So, eto yung ang gobyerno ay nagsasabi na ang dolomite ay hindi makakasama sa ecosystem ng Manila Bay. Pero may mga eksperto na, na, na hindi sang-ayon. So, ang gobyerno nagsasabi, may pag-aaral kasi na hindi naman talaga nakakaapekto, bagkus nakakaganda, nakaka-filterize ng tubig yung, yung dolomite. So, may mga eksperto na hindi sang-ayon. Mas mabuti na sana kung ang focus ay paglilinis sa Manila Bay at papanatili ng ecosystem nito. So, ang gusto lang sana nila ay linisin lang at hindi na siya pagagandahin. So, I cannot imagine na lilinisin tapos at the end kung hindi pagagandahin, tatapunan pa rin ng basura, no? At saka hindi mag-generate ng income. Mas pabor ako sa inayos, ginanda, maganda na yung lugar, tapos nag-generate the way ng income din. So, mas pabor ako doon sa ganun. Ang ecosystem ng Manila Bay ay magiging lubhang naapektuhan at mga marine life sa pagiging endangered. Kasi, ah, kawalan ng konsulta. Ang gobyerno nagsabi na may mga konsultasyon na ginawa ang, ang mga stockholder, pero may mga grupo na nagsabing hindi sila nakapagkonsulta. So, nag-conduct naman talaga ng consultation. Kaya yan ginawa. Hindi naman agad-agad yung project, ibababa mo ng ganun without any consultation. <clears throat> Pero may nagsasabi, issue nila, wala daw, eh, ano, wala daw consultation. Kung puro basura pa rin ang nandoon, hindi na kailangan consultation tungkol sa dolomite. Oo nga naman, no? Yung mga nakikisawsaw na Ah, tulad ng ginawang consultation, ang gusto nyo ba talaga eh, wag nang, wag na dapat ginalaw o hindi na lang dapat ginalaw yung Dolomite, yung Manila, yung Baywalk? Hinayaan na lang para hindi sana nagkaroon ng consultation para gawin yan, no? Siyempre, may ginawang consultation yan at umagree din yung siguro yung mga tao kasi imagine mo, puro basura nasa tapat ng hangin, nasa tapat ng dagat, eh, di ba ang simoy ng mala, ang tu-, ang hangin kasi magmumula sa dalampasigan, papunta sa bayan, papunta sa, sa Maynila. So ang ending, di ba, puro basura nandyan, ano nasisinghot nila. So, hindi talaga siya okay na, na ipagawa. Kasi ang dami bumabatikos eh. Siguro mas magandang basura na lang talaga yung, yung Dolomite Beach at hindi na pinagawa. Kasi ang daming nagagalit. No? Ang daming nagagalit tungkol sa Dolomite Beach. So, iksian na lang natin kasi gusto ko sana isa-isahin pero hindi siya accurate para magsabi pa ng marami. Ang buhangin at pagpapaganda ng Dolomite Beach ay sanhi ng pagbaha sa Maynila at hindi ang basura. So ang buhangin at pagpapaganda ng Dolomite Beach ba ang sanhi ng pag-, pagbaha sa Maynila at hindi ang basura? O mas tama bang sabihin na wag nang linisin ang mga estero, kanal, ilog na tambak ng basura dahil hindi naman ito ang sanhi ng pagbaha sa Metro Manila? So, ulitin ko para, para marinig nyo. Ang buhangin at pagpapaganda ng Dolomite Beach ang sanhi ng pagbaha sa Maynila at hindi ang basura. So, ang Dolomite Beach pala ang sanhi ng pagbaha ng, ng Maynila, hindi pala ang basura. Sa makatwid, mas tamang sabihin na wag nang linisin ng mga estero, kanal, ilog na tambak ang basura dahil hindi naman ito ang sanhi ng pagbaha sa Metro Manila. Di ba? Kasi sinasabi nyo na ang Dolomite Beach ang sanhi ng pagbaha sa Maynila. So, hindi ang basura. So, mas maganda rin sabihin na wag nang maglinis sa mga estero, kanal dahil yung basura nandoon hindi pala sanhi ng pagbaha. Ganun kasimple. Kung ilalarawan ang pag-, pangbabatikos sa Dolomite Beach at sa pagpapatayo nito, parang ang mali ay sinayang, ay sinang-ayunan ng iilan sa halip na ang kabutihan ng dulot nito. No?
Maraming issue na nabuo sa pagpapagawa ng Dolomite Beach bago pa lang simulan ang plano. Maraming tutol dito at maraming ayaw sa Dolomite. Kung ang paglilinis ng basura sa kapaligiran at pagsasaayos ni pagpapaganda ay ikinasasama ng loob ng iba, mas maganda bang hindi na lang mag maghugas, magligpit o maglinis ng ating mga tahanan dahil ito na ito ang tinatawag na mabuti. So kung titignan mo, yung pagpapa, yung paglilinis ng dolomite, yung pagpapaayos, pagpapagawa, eh, ikinasasama ng iba. So nilinis na, inayos, para nga maging maganda, pero ikinasasama ng loob ng iba. So ganito siya kung isa i, ilalapat natin sa madali. Mas maganda ba na hindi na lang maghugas, magligpit, o maglinis sa ating mga tahanan dahil ito naman, dahil ito naman ang tinatawag na mabuti? So hindi mabuti ang paglilinis. So mas mabuti pala na wag nang lum- linisin. Kasi sumasama ang loob ng iba. Nananatiling palaisipan sa marami na bakit galit sa pagsasaayos ng Manila Bay? Bakit binigyan ng malaking budget ito ng gobyerno? Bakit tahanang ginawa ito, tahasang ginawa ito sa panahon ng pandemic at walang mabuting epekto ito sa mga tao? Galit ba kayo sa pagsasaayos ng Manila Bay bilang Dolomite Beach? Na ngayon tahasan nyo bang sinasabi na mas okay ang basura kaysa maging malinis? So dapat hindi na lang natuto ang tao na maglinis at mali ang tinuturo ng paaralan na maging malinis? Mali din ang quote na tapat mo, linis mo. Ano ba ang marapat sundin? Dahil tama para sa amin ay mali para sa inyo. At gusto nyo sundin namin ang gusto nyo. So, ang principle kasi sa paaralan, sa pagtuturo, kalinisan, paglilinis ng kapaligiran, no? Pag, pagre-recycle, pagpapaganda, yun yung talagang journey ng pag-aaral kung, kung titignan nyo. Kasama yun talaga sa, sa pag-aaral. Linisin ang kapaligiran, lini, i-segregate yung nabubulok sa di nabubulok, ayusin, di ba, isaayos. Ngayong ina-apply siya sa, sa Manila Bay, galit kayo. Bakit kayo nagagalit kung lini-, lininis, di ba? Bakit kayo galit kung, kung kailan siya gumanda, di ba? Hindi ko magets yung point nyo kung bakit galit na galit kayo sa Dolomite Beach. Kung kailan naging maayos. Nagtataka ako nung panahong madumi yun, nagalit din ba kaya? Nag-, nagalit ba din ba kayo dun sa ganong itsura ng Dolomite Beach? Kasi kung hindi kayo nagalit na ganon ang itsura nun at ang tagal nyo nang nakaupo, wala akong pinatutong, pinangtutungkulan na, ang tagal nyo nang nakaupo.
sa government. Pero wala man lang isang nagbalak na talagang tanggalin o isiro yung basura dun sa Manila Bay. Meron man, may nagtataguyod man, pero hindi sapat. Ngayon, halip na makisawsaw ka, na galit ka, bakit hindi mo kaya subukan na, bakit hindi nyo kaya subukan na linisin na lang, tumulong na lang, magpaganda ng Dolomite Beach, kaysa magpuna kayo ng maraming negativity, no? Bakit binigyan ng malaking budget kapag ba magpapagawa ka ng bahay para sa pamilya mo, kailangan ba tipirin? Dapat dalawa lang ang poste, tapos walang sapat na semento na ihalo. Ganun ka ba mag-ingat sa pamilya mo? Gusto mo kakarampot lang ang pagmamahal, kakarampot lang ang budget, na kahit alam mong marami ka namang pera, o mas mabuting sabihin na mas magandang mangupit? So, wala akong iniinsulto. Face the reality, guys. Ginawa yung Dolomite Beach, nilagyan ng budget. Siyempre, ikaw magpapatayo ka ng bahay. Kailangan mo bang tipirin yung pagpapatayo ng bahay? Siyempre hindi, kasi isa sa alang-alang mo, pamilya mo. Ganon din ang ginawa sa Dolomite. Kung uunti-untiin lang yung budget, sa tingin mo matatapos, may magagawa kaya? May maganda kayang kalalabasan katulad na nakikita natin ngayon? Di ba wala? No? Mga bagay na pinaglalaanan ng budget upang hindi ito mahinto o magkaroon ng problema. Kaya gustong mag-, gusto mo maganda at maayos para sa kapana-, kapanatagan mo. So kailangan kapag nag-budget ka ng isang bagay, paglaanan mo, hindi yung kalahati lang, one-fourth lang, di ba? May budget na ang Dolomite, Dolomite Beach bago pa man magka-pandemic. Yun yung totoo. May iba pa namang outlet para makakuha ng budget sa pandemic nung nagkataon na yun na umutang yung presidente natin sa ibang bansa. Kaya tayo nagkaroon ng, ng budget nun. Pero yung sa, sa Dolomite Beach kasi nakaayos na yun. Nakasentro na yun sa Dolomite. Sa dami ng presidente na umupo, hindi man lang binigyan ng pagkakataong linisin ng Dolomite o Manila Bay. Kung kailan inayos, doon nagreklamo, pero nung panahon ba na madumi, tambak ang basura doon, nagreklamo din ba ang mga nagrereklamo ngayon? O kaya nagre- nagrereklamo kasi gustong bumango ang pangalan at maghanap ng atensyon? Malinaw ang mga pangungusap na maganda ang Dolomite Beach, pero hindi isinasantabi na mas maganda ang Manila Bay noon na tambak ang basura at bulok ang mga mata ng iiba, silaw sa maganda, tagahang, tag, tagahanga ng basura.
'Di ba? Siguro mas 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 maganda sa paningin nila yung tambak yung basura kaya sinisiraan nila yung Dolomite Beach. Kasi ang sakit, eh, ang sakit ng mga ng mga sinasabi about Dolomite Beach. Parang kung sa akin kung sa aking lupain o sa aking bahay o sa aking tahanan, 'di ba? Na siraan pagkatapos mo ayusin, pagkatapos mo pagandahin, 'no, babanatan ka, 'di ba? Yung mga walang ambag dun sa paghihirap mo, 'di ba, kini-criticize yung pinaghirapan mo, siyempre masasaktan ka at yun din yung nararamdaman ko sa Dolomite Beach na pagkatapos siyang pagandahin, pagkatapos siya, ah, isaayos, pagkatapos gumugol ng taon ng paglilinis, kung ano-anong mga negative ang sasabi na keso, na keso ganito, keso ganyan, 'di ba? Bakit ganito, bakit ganyan, sanhi daw ng pagbaha. So hindi pala sanhi ng pagbaha yung basura. So dapat hindi na tinatanggal yung basura sa mga ilog. Alam mo napaka-logical lang, napakasimple lang nung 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 senaryo, pero ginagawan talaga nila ng butas. May nagsampa pa sa sa Sandiganbayan ba yun na nagsampa ng kaso na na busisiin yung budget ng ng Dolomite Beach. Pero yung budget ng flood control, ayaw nilang magsampa ng kaso sa flood control. Ayaw nilang imbestigahan yung Maharlika Investment Fund, ayaw nilang imbestigahan yung PhilHealth Fund na kung naibalik ba, 'di ba? Yung gold ayaw nilang iimbestigahan, dapat nalalaman ng tao yung gold na na kailangan na kailangan malaman ng tao pero naibenta kaagad ng gano'n-gano'n na wala man lang wala man lang appearance sa mga tao kung gusto bang ibenta na dapat naman meron talaga. So may mga issue na dapat talagang talakayin na hindi natatalakay na ang inaatake kung titignan niyo. Yung inaatake, eh, yung dating administrasyon, 'no? Ah, hindi ako maka-Duterte, hindi rin ako maka-B B M, hindi ako maka-Sara, hindi ako hindi ako in a politics. Ang akin lang kung titignan mo kasi yung nangyayari, magkakaugnay lahat ng issue sa iisang tao. Lahat ng issue pinupukol at ikinakabit sa pangalan o apelyido ng iisang tao. Pero yung mga tunay na issue na dapat harapin, wala. Yun dapat sanang makita, wala. Yung pabahay, wala.
Yung sinasabi nilang maraming nagawang drugs facility, wala. Mga barangay na sumuko na napakarami, wala. So maraming quest- questionable sa mga pahayag ng ng government na dapat nililinaw, naayos para ma-justice. Kaso hindi eh. Halip na mag-focus sa paggawa ng flood control, gumawa ng ng mga proyekto, mag-amended ng mga bagong batas, no, na-focus sa impeachment, pa-impeachment, ah, ipa-impeach yung yung Court of Justice, 'di ba? Yung S C. Ang daming ano, ang daming problema na dapat harapin, pero hindi na nahaharap. Pati ba Dolomite Beach na nanahimik, gusto pakialaman. So sige, pagbigyan natin. Yung Dolomite Beach, pakibalik na lang sa dating Manila Bay, no? Huwag na nating iayos pa, tignan natin kung ano mangyayari. 'Di ba? Kasi parang sa totoo lang ah, nung inayos parang parang balewala na lang sa inyo nung inayos. Huwag na lang ayusin. Huwag na lang pagandahin. Kasi wala naman palang appreciation sa inyo at kayo pa ang namung kayo pa yung saganang bumabatikos. Ang alam ko kasi kapag ka, ah, Pilipino, nagtutulungan, nagkakaisa, 'di ba? Ah, may layunin na magbuklod, no? Pero may mga Pilipino na handang siraan yung isang bagay, yung isang tao, alang-alang sa pagiging famous niya para makilala, ma-hype siya. So sana matuto ang tao na <clears throat> tumingin ng mabuti, no? Sa mga darating na panahon, lalo na sa twenty twenty-eight, tumingin ng mabuti, pag-aralang mabuti. Huwag basta-basta makikipagtinta sa daliri para magmarka kung sino ang gusto nyong iluklok. Yun lamang po at maraming salamat.